Kanina pa ako naghihintay. Ngayon ka lang dumating.
Sabi ko naman sa'yo, dadala kay Steve, di ba?
Lasing ka ba? May problema ba, Nick?
Paano kung sabihin ko sa'yo, oo? At alam ko na yung deal ninyo ni Luis.
Deal? Ano pinagsasabi mong deal?
Huwag ka na magmaang-maangan pa. Nakisuyo kay Luis para ipagpatuloy yung pagbibigay sa akin ng allowance. Ganun ba kapathetic ang tingin mo sa akin? Ano, wala ka bang kumpiyansa sa akin na makakahanap ako ng trabaho?
Nick, hindi ko alam kung ano yung mga sinasabi mo sa akin. At saka never ako nakipag-deal kay Luis.
Paano ko maniniwala sa'yo? Minsan ka na nagsinungaling sa akin! Kaya mo ko inaaya ng date ngayon kasi gusto mong bumawi? Nagigilty ka sa ginagawa mo sa akin? Di ba?
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
Hoy, inaaway ka ba nito? Ha?
Kuya, wag na. Ako na.
Inaaway ka yung kumag na yan?
Ako nang bahala dito, kuya.
Kamangialam sa amin.
Ang kapal ng mukha mo, ha? Wala kang karapatan awayin ng kapatid ko. At dito pa sa bahay namin. Ha?
Hindi mo tinuturo, ah.
Nick!
Sige lang, sige, dito ka lang.
Kuya, huwag mo na pansinin, kuya.
Dito ka lang, sige lang. Sige na, sige na, sige na.
Ako na. Ha? Kuya! Saan mo? Nick!
Akala mo kung sino ka?
Nick, tama na kasi!
Porket mayaman ka?
Ano ba? Tumigil ka na nga!
Ano ngayon? Ha?
Tama na!
Ano?
Kuya, tumigil ka na!
Ang yabang yan eh.
Nick! Kuya! Kuya! Nick, tama na! Tumigil ka na! Ano ba?
Ano? Ha? Ano? Mas kinakampihan mo pa yan kaysa sa akin?
Nick, sumusobra ka na!
Yan ba yung gusto mong klaseng boyfriend? Ha? Ganyan?
Eh siya nauna eh!
Tama na! Pwede ba? Nick! Gusto ko lang naman makipag-ayos sa'yo eh! Gusto ko lang maibalik yung saya natin dati! Pero anong ginagawa mo? Late ka na nga! Lasing ka na! Tapos pupunta ka ba dito? Aawayin mo pa yung kuya ko!
Eh siya naman nagsimula eh. Nakita mo naman, di ba? Ano, mas kinakampihan mo siya kaysa sa akin?
Tama na! Tumigil ka na! Tama na! Napapagod na ako! Ayoko na! Wala na lang tayong ibang ginawa, Nick, kundi magtalo. Akala ko magiging maayos ang lahat. Akala ko magiging okay tayo. Akala ko magiging sapat na mahal natin yung isa't isa. Pero hindi eh.
Ses. Ses.
Hindi na ako masaya sa relasyon na to, Nick.
Cess.
Mabuti pa siguro. Maghiwalay na lang tayo.